Pacquiao vs. Morales ang unang sagupaan. Noong ika-19 ng Marso taong 2005 sa MGM Grand, unang nagharap sina Manny Pacquiao at Erik El Terrible Morales. Sa isang sulok, si Morales, isang Mexican legend na kilala sa talino, timing, at disiplina. Sa kabila naman, si Pacquiao, ang bagyong mula General Santos na bitbit ang bilis, tapang at pag-asang makabalik matapos ang huling talo niya bago ang laban. Pagsimula pa lang ng unang round, agad umarangkada si Pacquiao. Mabilis, agresibo, parang gustong tapusin ang laban ng maaga. Ngunit sagot ni Morales ang bawat atake ng matitigas na jab at eksaktong right hand. Sa bawat palo ni Manny, may nakahandang counter si Morales. Dito pa lang, ramdam na ng crowd na hindi ito basta-bastang bakbakan, ito ay teknikalidad laban sa bagyo. Pagsapit ng gitnang rounds, lumabas ang game plan ni Morales. Pilit niyang pinaiikot si Pacquiao sa direksyong gusto niya at pinapahirapan ang kaliwang kamay ni Manny. Isang tama ang nagbukas ng punit sa kilay ni Pacquiao, dahilan para dumaloy ang dugo sa kanyang mata. Pero imbes umatras, lalo pang sumugod si Manny, bawat suntok may kasamang "Para sa Pilipinas." Habang lumalalim ang laban, palitan ng lakas at puso ang umangat. Si Morales, disiplinado at matalino, si Pacquiao, mabilis at walang takot kahit duguan. Bawat round, palakpakan. Bawat exchange, sigawan. Pagdating ng round 12, nagulat ang buong mundo nang nag-switch stance si Morales at lumaban bilang southpaw, para bang sinasabing kaya niyang tapatan ang pinakamagaling na anggulo ni Pacquiao. Tinanggap naman ni Manny ang hamon, at nagtapos ang huling round sa palitan ng malalakas na suntok na halos hindi na marinig ang bell. Pagsama ng scorecards, idineklara si Erik Morales bilang nanalo. Isang malinis, teknikal, at makapigil hiningang performance. Ngunit habang lumalabas si Pacquiao ng ring, wala sa mukha niya ang pagkatalo, kundi determinasyon. Alam ng lahat sa gabing yon, hindi pa tapos ang kwento. Ang unang sagupaan nina Pacquiao at Morales ang naging simula ng isa sa pinakamagagandang trilohiya sa kasaysayan ng boxing.